Abang-abang tayo ng tilapia. Tilapia. May mga pataw dito. Tilapia. Ay, ay. Lagya tayo na. Sayang, lumubog agad. May maliit na dalag dito. Babaon ng bala ko dito. Babaon. Huwag sana bubo. Ah, sa pulo. <laughs> Sila pula ang dalag. Uy. Dalag sa pool. Ay, sumabit pa sa pataw. Sumabit pa sa pataw. Bisit kang pataw ka, sumabit ka pa dyan. Biyan naman, oh, kararating lang. Kabe naman agad. Oh, laki. Alintik.
No, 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 no.
Aba. Aba, huli pala sa pataw. Bisit, huli pala sa pataw to. Bakit to? Ako nakakita eh. Ba, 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 ba. Akin to. Bahala ka dyan.
Tried it.
Sumabit sa pataw ay. <laughs> Iyak ko na. Iyak ko na dito. Hindi ko alam na sinubidan. Tara na.
Ayaw, di ma.
Kaya pala hindi nagalaw, huli sa pataw. <laughs> Kala ko maliit, malaki pala. Guys, bumalik ako doon sa pinaghulihan ko. Bibigay na lang natin doon sa may-ari ng pataw. Dito yata nakatira sa may bahay na to. Patay, mapagalitan ay. Ito po. Ito po. Gusto niyo yung dalag? Oh.
Ah. Bigyan na natin.
Halo, tampo.
Oh. Tinamaan. Yun na lang.
Kaya ito ni Papa.
Maigi nang ibalik kaysa hindi na makabalik. Guys, biyaya oh. Kabuti. Nagbalik tayo ng isda. Meron kapalit na kabuti. Kabutihan. Nagbigay ka, ibalik sa iyo kabutihan. Kabuti, kabuti, kabutihan. Ang daming kabutihan. Eh.